Ang anak ni Reyna Hippolyta, ay lumaki sa nakatagong isla ng Themyscira, tahanan ng mga Amazon, mga babaeng mandirigma na nilikha ng mga Diyos ng Olympian upang protektahan ang sangkatauhan. Isinalaysay ni Hippolyta kay Diana ang kwento kung paano nainggit si Ares sa sangkatauhan at inayos ang pagkawasak nito. Nang tangkaing pigilan siya ng ibang mga Diyos, pinatay ni Ares ang lahat maliban kay Zeus na ginamit ang huling kapangyarihan para sugat siya at pilitin siyang umatras. Bago mamatay, iniwan ni Zeus ang mga Amazon ng isang sandata, ang God Killer, upang ihanda sila sa pagbabalik ni Ares. Si Hippolyta ay nag-aatubili na sumang-ayon na hayaan ang kanyang kapatid na si Antiope na sanayin si Diana bilang isang mandirigma. Noong 1918, iniligtas ni Diana ang piloto ng US na si Captain Steve Trevor nang bumagsak ang kanyang eroplano sa baybayin ng Themysciran. Ang isla ay agad na sinalakay ng mga sundalong Aleman na humahabol sa kanya. Pinawi ng mga Amazon ang puwersa ng landing ng Aleman kung saan isinakripisyo ni Antiope ang sarili upang iligtas si Diana. Si Steve ay tinanong kasama ang laso ng Hestia at ibinunyag na ang isang mahusay na digmaan ay kumonsumo sa labas ng mundo at na siya ay isang Allied spy. Nagnakaw siya ng isang notebook mula sa punong chemist ng mga Aleman, si Dr. Isabel Maru, na nagtatangkang mag-engineer ng mas nakamamatay na anyo ng mustard gas sa ilalim ng utos ni General Erich Ludendorff. Sa paniniwalang si Ares ang may pananagutan sa digmaan, si Diana ay nag-armas sa sarili gamit ang God Killer na espada, ang laso, at armor bago umalis sa Themyscira kasama si Steve. Sa London, inihatid nila ang notebook ni Maru sa Supreme War Council kung saan sinusubukan ni Sir Patrick Morgan na makipag-ayos sa isang armistice sa Germany. Isinalin ni Diana ang mga tala ni Maru na inihayag na plano ng mga Aleman na ilabas ang nakamamatay na gas sa Western Front. Bagamat ipinagbabawal ng kanyang commander na kumilos, si Steve, na may lihim na pagpopondo mula kay Morgan, ay nag-recruit ng Moroccan spy na si Samir, Scottish marksman na si Charlie, at Native American smuggler na si Chief Napi upang tumulong na pigilan ang paglabas ng gas. Ang koponan ay umabot sa harap sa Belgium. Nag-iisa si Diana sa No Man's Land at sinira ang kanal ng kaaway. Pinalaya ang kalapit na nayon ng Veld sa tulong ng mga puwersang Allied. Saglit na nagdiriwang ang koponan, kumukuha ng litrato sa nayon, kung saan umiibig sina Diana at Steve. Nalaman ng team na isang gala ang gaganapin sa malapit na German High Command. Magkahiwalay na pumasok sina Steve at Diana sa party. Balak niyang hanapin ang gas at sirain ito at umaasa siyang papatayin si Ludendorff sa paniniwalang siya si Ares. Pinigilan siya ni Steve upang maiwasang malagay sa panganib ang kanyang misyon. Ngunit pinapayagan nito si Ludendorff na ilabas ang gas sa Veld.
na ikinamatay ng mga naninirahan dito. Sinisisi si Steve para sa pakikialam, hinabol ni Diana si Ludendorff sa isang base kung saan nilalagay ang gas sa isang bomber aircraft na patungo sa London. Nilabanan niya at pinatay siya, ngunit nalilito at nadismaya nang hindi napigilan ng kanyang kamatayan ang digmaan. Lumitaw si Sir Patrick at ipinakita ang kanyang sarili na si Ares. Sinabi niya kay Diana na bagamat siya ay banayad na nagbigay ng mga ideya at inspirasyon sa mga tao, sa huli ay kanilang desisyon na gumamit ng karahasan dahil sila ay likas na tiwali. Nang tangkaing patayin ni Diana si Ares gamit ang espadang God Killer, winasak niya ito bago ihayag kay Diana na siya ang God Killer dahil anak siya ni Zeus. Habang naglalaban ang dalawa, sinira ng team ni Steve ang laboratorio ni Maru. In-hijack at pinapilot ni Steve ang bomber na nagdadala ng lason sa isang ligtas na altitude at pinasabog ito, pinasabog ang eroplano at ang kanyang sarili. Sinubukan ni Ares na idirekta ang galit at kalungkutan ni Diana sa pagkamatay ni Steve sa pamamagitan ng pagkumbinsi sa kanya na patayin si Maru, ngunit ang mga alaala ng kanyang mga karanasan kay Steve ay naging dahilan upang matanto niya na ang mga tao ay may kabutihan sa loob nila. Iniligtas niya si Maru at iniredirect ang kidlat ni Ares sa kanya, tiyak na pinapatay siya. Nang maglaon, ipinagdiriwang ng koponan ang pagtatapos ng digmaan. Sa kasalukuyang araw, nagpapadala si Diana ng email kay Bruce Wayne na nagpapasalamat sa kanya para sa photographic plate nila ni Steve. Patuloy siyang lumalaban sa ngalan ng mundo bilang Wonder Woman.